Hello! Tara po, as usual. <laughs> Wala tayong pambili ng ulam. Kaya mag-ulam tayo ng ano, sabi nila ano daw to, pagkain daw to ng pusa. So, kainin natin yung pagkain ng pusa, sabi nila. Eh, prito lang natin. Yan, oh. Ay, hindi pa pala mainit yung ano. Hindi pa pala mainit yung ating mantika. Pero okay na yan. Iinit din yan. <laughs> So, it's just tayo daw. Kay wala tayo kwarta papalit og isda. Bukog na lang. <laughs> Bukog, tama ba, bukog? Ayan. Sabi nila, sabihin na naman nila, inagawan ko ng ano, ng pagkain yung pusa. Wala naman kasing pusa dito. To sayang naman to, di kainin ko na lang kaysa maano, masira. So, kainin ko na lang kay wala man kaming pusa dito. <laughs> So, actually guys, this is from Cebu, from Bogo, Cebu. Dala ko to nung nagbakasyon ako last time, last July ba yon? Just June pala. So, bumili ako ng pagkadami-dami. So, actually, nung nakaraan, meron na ako nito. So, natikman ko yung giveaway sa akin nung bumili kami ng maraming tuyo. Tapos, natikman ko, masarap. So, bumili ako pag-uwi ko na madami-dami. So, konti na lang to. Ayan na lang.